Walang upuan, walang respeto, hanggang sa dumating ang bisita na magbabago ng tingin ng lahat. Anong lihim ang bitbit ng apelyido ng bata? Tanghaling tapat sa covered court ng public school. Makintab ang sahig, nakasabit ang makukulay na banderitas at sa harap ay may entabladong may pulang kurtina at ginutuang laylayan. Nakapila ang mga upuang puti, karamihan ay okupado na ng mga batang naka-uniform at mga magulang. Sa gilid kanan, nakahanay ang ilang manggagawang naka-hard hat. Sa kaliwa, may guard na nakaasul na uniforme, nakapamaywang at bantay sa daloy ng mga tao. Recognition at turnover daw ng bagong silid-aralan. Mainit ang hangin pero mas mainit ang usisa ng mga mata. Papasok si Neo, labing tatlong taong gulang, payat, sunog sa araw, nakaukay na t-shirt na medyo kupas at pantalon na may pahaging napunit sa tuhod. Nakakuyom ang kaliwa niyang kamay sa strap ng itim na sling bag na tinahipan ng nanay niya. Walang kasama. Ipinatong niya ang tingin sa mga bakanting upuan sa likod pero agad siyang hinarang ng isang coordinator na babae. Mahigpit ang hawak sa checklist at nakakunot noo. "Iho, reserve ang mga yan sa grade seven at sa mga bisita," matigas na sabi nito, sabay tingin mula ulo hanggang paa na parang nagkakalkula kung saan siya ipapwesto. "Doon ka na lang sa likod, tumayo ka na muna." Nayuko si Neo. "Ma'am, estudyante po ako rito. Section Gumamela." Ismid ang babae. "Naka-uniform dapat kung estudyante. Bawal yung ganyan. E dito palengke." May batang nakarinig, pasimpleng tawa, kurot sa kaibigan. "Nakaukay oh," bulong pa. Dumaan ang guard at napatingin sa eksena. "Huwag sa gitna ang daan, Hijo." Anito, "Nagbabara ka. Dito ka sa gilid." Minarkahan niya ng palad ang dilaw na guhit sa sahig na nagsisilbing aisle. Sa entablado, pumalakpak ang mga guro at P T A officers, mga magulang, mga mag-aaral at mga panauhin. Wika ng host, "Ilang minuto na lang ay darating na ang ating guest speaker, isang taong may malaking ambag sa ating paaralan." Nilingon ng lahat ang entrance. Sa kanan, may dalawang lalaki na naka-hard hat na nag-aayos ng wiring ng sound system. Habang kinikiskis ni Neo ang strap ng bag niya, unti-unti nang lumulubog ang loob niya. Parang kulang na lang ay palabasin siya sa gate. Muntik na sana siyang umupo sa isang bakanting silya, pero mabilis ang kamay ng coordinator, hinila ang upuan. "V I P yan," bulong na malamig. Napulupot ang kaba sa sikmura ni Neo. Dapat kasi kasama niya ang nanay niya ngayon, kaso alas dos pa uhuwi galing palengke. Saka di rin niya alam kung papayagan siya nitong pumasok ngayong hindi naka-uniform. "Sige na nga," bulong niya sa sarili, "tatayo na lang ako." Pumwesto siya sa pagitan ng dalawang upuang walang nakaupo, pero may batang nakabaliktad ang tingin sa kanya, parang nagtataka kung bakit nandito siya hindi ayos ang bihis.
Sa malayo, may lola na marahang nakangiti. Hindi niya kilala si Neo pero ramdam niya ang ginhawang hatid ng ngiting iyon. Sandali lang at nawala rin dahil pinagsabihan siya ng katabing nanay na huwag makialam. "Naparating na po!" sigaw ng isang utility na tumatakbo mula gate. Napahinto ang usapan, napasamayay ang mga naglalaro sa likod. Pumasok ang lalaki na nakabarong na kulay krem na banayad sa mata at may garland na sampagita sa leeg. Bahagya siyang may bitbit na lakas na parang kilala mo pero hindi mo maalala kung saan. Nakasunod sa kanya ang ilang lalaki, kabilang ang dalawang naka-hard hat kanina at may nakasunod pang opisyal. Napalakpak ang mga tao. Ang host nanginginig sa excitement. "Mga kaibigan, palakpakan natin si Engineer Rafael Salcedo."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Napatigil si Neo. Parang umuugong ang apelyidong iyon sa tenga niya. Salcedo. Apelyido niya rin. Apelyido ng tatay na hindi niya nakikita ng matagal. Sabi ng nanay, nasa proyekto raw lagi. Umiikot sa mga baryo at bayan para sa mga gusali. Nakatitig si Neo sa lalaking nakangiting naglalakad sa gitna ng aisle. Iniisa-isa ang mukha ng mga bata. Napalunok si Neo dahil nang magsara ang maliit na distansya, kumislot ang kilay ng lalaki, tumigil sa ilang hakbang at itinaas ang palad na parang nakakita ng kakilala. "Anak," malumanay na bungad ni Rafael, parang pinipigil ang unday ng damdamin. Umangat ang mukha ni Neo na may halong pagkagulat at pagdududa. "Tay," halos pabulong. Hindi niya alam kung sasabihing tatay ba talaga? Huling beses niya itong nakita, mas bata pa siya at hindi pa gaanong matangkad. Pumihit ang ulo ng lahat. Ang coordinator, napaatras. Ang guard, napahinto. Ang host, tila nalamon ng sariling microphone. Mabilis na lumapit si Rafael kay Neo at iniabot ang kamay. Hindi yung pag-abot na pangbisita kundi yung may lapat ng palad at pag-angkla sa pulso. Tamang hawak ng magulang sa anak na ayaw palampasin. "Pasensya na, na-late ako," wika ni Rafael. May bahagyang tawa sa dulo, ang traffic sa may talipapa. Napangiwi si Neo di dahil sa hiya, kundi dahil sa biglaang ginhawa. "Hindi ako makaupo," mahinang niyang reklamo. Tinapik pa ang strap ng bag. "Bawal daw." Umangat ang mata ni Rafael sa coordinator. Hindi galit, pero malinaw. "Bakit?"
"Sir, akala ko po kasi," utal ng babae, "V I P lang po ang pwedeng umupo dito." "Aba, V I P ang bawat batang narito," sabi ni Rafael at humarap sa mga tao. "Lalo na yung batang yan." Pigil lang palakpak ng iilan. May sumipol na bata sa likod, biglang natahimik ng irapan ng nanay. Umakyat si Rafael sa entablada, hinila si Neo sa tabi niya. Inabot ng principal ang microphone, tila sabik at kinakabahan. "Sir Rafael, baka gusto niyo pong magsalita." Huminga ng malalim ang lalaki. "Magandang tanghali. Ako si Rafael Salcedo. Tubong palengke. Lumaking sa sidewalk ang baon at sa ukay-ukay ang pang-P E. Biro niya sabay tawa ng marami. Pero dahil may magulang akong hindi sumuko, nakatapos akong maging engineer. Naging O F W, naging kontratista. At noong umuwi, napagtanto kong ang una kong itatayo ay hindi bahay ko, kundi mga paaralan." Nagpalakpakan ng mga guro at magulang. "Ang silid-aralang ito," itinuro niya ang stage backdrop na may larawan ng bagong building, "ay bunga ng pagtutulungan ng ating barangay, ng munisipyo, at ng maliit kong foundation na ipinangalan ko sa taong dahilan kung bakit ko to ginagawa. Sa anak kong si Neo. Dahil kung may bata kang tulad niya na handang pumasok kahit walang pamalit at walang kasama, dapat may upuang naghihintay sa kanya, hindi pader na nakaharang." Nasinghap ang coordinator. Ang guard, mabilis na kumilos. Inayos ang tatlong bakanteng silya sa harap at isa pang V I P na nakapatong sa gilid. "Dito po ang anak niyo, sir." Alok niya, nakangiti na. "At dagdag pa," sigaw ng isa sa mga naka-hard hat, "magdadala kami ng sampung silya galing bodega para sa mga nakatayo." Nagpalakpakan ng mga nanay. May bata pang sumigaw. "Yay!" Bumaba si Rafael at siya mismo ang naghatid kay Neo sa pinakaunang silya. "Dito ka," bulong niya, "hindi dahil anak kita, kundi dahil estudyante ka." Naupo si Neo, halos hindi tumama ang likod sa sandalan sa kilig at kaba. Lumapit ang coordinator, nangingilid ang luha. "Iho, pasensya na," mahinang niyang sabi, iniabot ang malamig na tubig na parang pag-ako ng pagkukulang. Tinanggap ni Neo, tumanggi. "Okay lang po," tugon niyang marahan, "mas gusto ko pong makinig." Nagpatuloy ang programa. Tinawag ang ilang batang achiever, may clap-clap mula sa mga upuan. Habang umiikot ang camera ng School Media Club, nakatuon din ang tingin ng mga tao sa esenang kanina lang ay hindi nila pinapansin. Ang payat na batang nakaukay na ngayon ay nakaupo sa harap, katabi ang guest speaker na gumigiting sa kanya ng paminsan-minsan na parang bumabawi sa lahat ng nawalang araw. Sa gilid, ang mga manggagawa ay nakahanda. Parang alam nila na hindi lang gusali ang itinatayo nila ngayon, pati ugali.
Bago tayo magtapos, dagdag ni Rafael sa mikropono.
May hiling ako sa ating paaralan. Kung may bata mang papasok bukas na walang uniform, huwag nating tanungin kung bakit wala. Uunahin nating tanungin, saan ko siya pauupuin? At kung kulang ang upuan, tayo ang gagawa ng paraan. Tumayo ang prinsipal, ngumiti. Yan din ang hiling namin, Sir Rafael. At kung papayag kayo, papangalanan natin ang bagong gusali bilang Salcedo Learning Center. May sabayang hiyawan, halatang ngayon lang narinig yun ni Rafael. Nakamot siya ng ulo. Kung iyan ang gusto ninyo. Pero mas gusto ko, sa ilalim ng pangalan nakalagay, may pwesto ka rito. Nilingon niya si Neo. Pwede ba tayong magpicture, anak? Napahiya si Neo, pero tumayo. Nilapitan sila ng school photographer. Habang hinaayos ang anggulo, may kumalabit sa braso ni Neo, isa sa mga batang kanina pang napatawa sa suot niya. Sorry, bulong nito. Pwede bang dito ako sa tabi mo para makita ko yung papa mo ng malapitan? Natawa si Neo at pumayag. Hindi lang yang papa ko, sagot niya. Engineer din yan ng upuan. Natapos ang programa sa palakpak at tawanan. Lumapit ang guard kay Rafael. Sir, respeto ko. Hindi ko po alam. Ayos lang, kuya, sagot ni Rafael. Trabaho mo yan. Pero ngayon, kasama mo na ang trabaho kong magparami ng upuan. Kinamayan niya ang lalaki. Ang coordinator naman ay nag-announce. Sa mga nakatayo, may dagdag pang silya sa likod. At sa sinumang walang uniform bukas, maligayang pagdating pa rin. Habang nag-uuwian ng ilan, nanatili si Rafael at Neo sa gitna ng court. Pinagmamasdan nila ang mga batang naglilipat ng silya, ang mga hard hat na nag-aasikaso ng stage, ang dilim ng anino ng bubong na parang yapak ng higanting payong sa gitna ng tanghali. Tay, mahina pero malinaw ang boses ni Neo. Totoo palang ikaw ang nagpatayo nito. Hindi ako lang, kasama ang barangay, ang mga guro, at lahat ng magulang na naghulog ng barya at panahon. Ang akin lang, sinindihan ko yung ilaw para makita nila ang plano. Bakit ka ngayon lang? Tuloy ni Neo, may hapyaw na tampo. Nag-ayos ng garland si Rafael, saka tumawa ng marahan. Kasi anak, bago ka iharap sa mundong marunong umupo, gusto ko munang tiyaking may upuan kang uuwian. Tumango si Neo. Pwede ba mamaya sabay tayong umuwi? Siyempre, tugon ni Rafael at ipinatong ang kamay sa balikat ng anak. Dadaan tayo sa ukay-ukay, bibili tayo ng uniform, pero kahit wala, may upuan ka na.
Mula sa entablada, tinawag pa sila ng prinsipal para sa final photo. Ang mga banderitas ay kumakaway sa hangin, parang nakikiselebrate. Sa unahan, ang mga bagong upuang inilatag ay mabilis na napuno ng mga batang kanina pang nakatayo. Sa gitna ng lahat, may isang maikling aral na hindi kailangan ng mahabang talumpati. Sa eskwelang matino, walang V I P na bata dahil lahat sila very important personahe. At kung may batang tulad ni Neo na papasok kinabukasan na nakaukay pa rin, hindi na siya hihingan ng dahilan kung bakit. Tatanguan na lang siya ng guard, ng coordinator, ng mga kaklase, at sabay-sabay na nilang ituturo ang upuang nakalaan sa kanya. Sa huling sulyap bago sila lumabas ng court, natanaw ni Neo ang entablada na kanina'y parang napakataas. Ngayon, parang sakto na lang sa kanilang mag-ama. Salcedo Learning Center, bulong niya, hindi para ipagyabang ang apelyido, kundi para alalahanin kung saan siya unang umupo nang maramdaman niyang kabilang siya. Sa tabi niya, nakangiti si Rafael. "Sa susunod," sabi ng ama, "ikaw naman ang magsasalita rito." "Baka mahimatay ako sa hiya," biro ni Neo. "Kung manghihina ka," sabi ni Rafael, "may upuan." At sabay silang tumawa, magaan, malaya, at sa unang pagkakataon, magkatabi.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!